So what's up mga ka-farmers? So magandang araw po mga ka-farmers. Welcome again sa ating uh, channel JFarm T V. Ngayon mga ka-farmers, nandito po tayo sa farm ng watermelon. So meron po tayong ipapakita ngayon mga ka-farmers, activity. So ginagawa namin dito mga ka-farmers, nag-abuno po kami mga ka-farmers, or first fertilization po kami mga ka-farmers. So ipakita lang namin mga ka-farmers kung paano kami mag-aabono ng pakwan pag ganitong edad mga ka-farmers. So ang gamit po natin ngayon mga ka-farmers ay urea or forty-six zero zero. Ito po ang ginagamit namin pag ganitong edad po mga ka-farmers. At nakita natin sa tanim natin mga ka-farmers, medyo naninilaw po siya, kulang po siya sa nitrogen. So kailangan niya ng nitrogen. So ito po, uh, forty-six zero zero, so mas uh, mataas ang nitrogen. So ito po ang gagamitin natin mga ka-farmers. Bali, ito mga ka-farmers ay one week na po itong pakwan natin mula na na-transplant. Ayan po mga ka-farmers, lumalabas na po yung mga dahon ng pakwan. Ganito lang gawin natin mga ka-farmers. Uh, maglagay lang tayo ng abono sa balde, isang uh, sixteen liters na tubig. Ihalo lang natin mga ka-farmers at uh, idilig po sa ating halaman. Ang binigay po natin sa halaman mga ka-farmers, isang lata lang po ng sardinas na may halo na na Uh, fertilizer. So ganyan lang ang ating gawin mga ka-farmers. So kailangan natin na mag-apply ng abono every other day. So kailangan po ng pakwan ng uh, masaganang nutrition para po mataba at uh, healthy po ang ating pakwan. Ang mixture po ng abono at tubig ay ito lang po mga ka-farmers, isang lata ng sardinas na abono na forty-six zero zero at ihalo natin po sa sixteen liters na tubig mga ka-farmers. Mag-ingat lang po mga ka-farmers sa paglagay ng abono or pag-apply ng abono kasi masilan po ito mga ka-farmers. Pag naglagay po tayo ng abono, dapat hindi po matouch sa dahon yung tubig ng abono mga ka-farmers. Ilagay lang natin sa uh, puno ng pakwan. So yun po mga ka-farmers ang dapat natin gawin para hindi po masunog ang mga dahon ng pakwan. Kung may katanungan ka regarding po sa pagtatanim ng pakwan, pwede kayo mag-message sa ating page or dito po sa ating comment section. I-type nyo lang yung gusto nyong tanong at uh, sagutin po natin mga ka-farmers. Yan po mga ka-farmers, sana may nakuha kayong idea sa video na ito. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, paki-like naman, share at subscribe. Salamat po, God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.